Good morning, good morning. Manilip tayo ngayon. Nandyan si Ibon, oh. Ngayon, 7 days na yan siya. Eh, 7 days daw. 2 weeks na yan siya diyang naglimlim. Ayan siya, oh. Posible naman, wala ka pang sisiw. Oh, malamang wala pa nga dahil nakaupo pa siya dyan sa kanyang ano, oh. Oh. Bird, 2 weeks ka na naglimlim. May ano ka na? May sisiw ka na, patingin nga. Ayan ha. Sa lahat ng mga nagpuga dito, ikaw yung pinakalaki dahil hindi kita inaraw-araw na silipin.
What?
Oh, alis ka muna. Kasi ngayon, 2 weeks after, maninilip na talaga ako. Ayan, sobrang lapit na tayo mga boy. Nandyan na ako sa harap talaga. Oh, di ba? Ayan yung umalis. Nasa pinakamalapit na ako. Oh, nagulat siya. Kasi may ano ako eh. Meron akong flashlight, kaya ganyan. Nag-open. Bihira, natatakpan man. Ayan. Okay, labas muna. Pasilip nga kung meron ka na bang sisiw de. Ali, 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 hawa, hawa.
Ayaw, di ma.
Hawa, hawa. Hawa ba? Hawa ba, hawa? Ah? Malapit na talaga ako. Pwede ko na talagang i-ano yung cellphone ko sa kanyang bahay, oh. Oh, gusto mo? Itakip ko tong cellphone sa bahay mo. Hala, oh, hindi ka pa talaga nagkaroon ng sisiw? Grabing tagal naman yan. Hindi kita ginambala. 2 weeks na. Magagalit daw ako ba? Tingnan nga, paliparin nga natin.
Ayaw, di ma.
Lipad lang saglit. Sige na. Sige na. Lipad lang saglit. Hindi kita aanuhin. Hindi ko aanuhin yung iyong mga itlog. Ayan ang kamay ko, oh. Oh, ayaw pa rin niya, oh. <laughs> Mga atras-atras lang. Pasensya naman sa kamay kong magulo, ha. Ayan, oh. Andyan na yung kamay ko, oh. Andyan na yung kamay ko. Ayaw talaga niyang umalis. Ayan, kawawa naman. Ayan, oh. Tutukain siguro niya ako. Tingnan ko nga. Tutukain mo ako? Oh. Ayan, tinuka nga ako. <laughs> Again, again.
La, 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 la. Ay! Ayun, umalis. Hi! Wow! May isa na! Kaya pala ayaw niyang lumabas. Ayun, oh. May isa na pala. Kaya pala ayaw niyang lumabas. Hello! Hello, Sisiw!
何ですって？
Diba? May isa na after 2 weeks. Ayan. After 2 weeks, meron ng isang sisiw. Ala, kaya pala ayaw lumabas ni ano, nanunuka pa. Ha, tinuka niya yung daliri ko dahil sabi siguro apaka disturbo nito. Ala, may isa na tayong sisiw. Okay, sana wag ka lang mahulog ha. At sa tingin ko mukhang mas okay ngayon yung pugad kaysa nung nakaraan. Kaya safe siguro itong mga to kasi medyo malalim to ng konti kumpara doon sa nauna eh. Ayan. Yahoo! Meron na tayong sisiw. Yahoo! Meron na tayong sisiw. Okay. Okay, sa susunod nating balik dito, malamang meron, kasi magsunod-sunod na yan eh. Okay. Kaya pala nanunuka si nanay. Kay disturbo daw ako, giginawin yung kanyang kalbo na sisiw, oh.
What?
<laughs> Ay, ang cute. Tingnan nga natin kung may crack na ba yung ibang ano itlog. Lapitan nga natin kung may crack na ba yung ibang itlog. Parang wala pa, no? Parang wala pang crack, oh. Pero sunod-sunod na yan sila pagka ganyang may isa na magiging sisiw. Sunod-sunod na yan. Ay, ang cute. Oh. Hala ka, kalbo.
What?
Malamig pa naman na ngayon. Ano na ang panahon ngayon eh. Malamig na ang weather. Giginawin ka ngayon. Pinalipad ko nanay mo. <laughs>
Oh no!
Ay, nako, sorry naman. Ayaw, kaya pala ayaw umalis ng nanay mo. Dahil andyan ka na pala. Giginawin ka, kalbo. Lagot ka, kalbo. O, di ba taray, di ba? Kaswerte lang sa lahat ng mga nagpupugad. Ito yung pinakaswerte dahil hindi ko sinisilip araw-araw. Kaya yung itlog niyan, minsan hindi ko yan Yan, katulad
Yuba.
有人。
dahil Ngayon hindi. Kaswerte lang ng ibon na to. Ah, di ba? Oh, swerte sila ngayon dahil hindi ko ginambala ng sobra. Taray. O siya. Hanggang dito na lang po muna ako at abangan natin yung susunod na upload. Dahil na meron na tayong sisiw, tuloy-tuloy na yan. Magkakaroon na yan ng sisiw lahat. Okay, goodbye muna sisiw. Ala. Sana hindi mabugok ang mga yan. Kasi nung nakaraan, di ba, mayroong nabugok na isa. Okay, so hanggang sa muli. Tayo muna ay magpaalam sa ngayon at babalikan natin yan sa susunod na mga araw. Dahil tiyak yan, magiging sisiw na yan lahat dahil hindi ko nga sila ginambala. Ang galing! Picture, picture muna, picture. Ayan. Picture muna, picture. Diba? Saan ka pa dyan? Ikaw tong pinaka-kuya ba o pinaka-ate sa lahat? Okay. Ha. Goodbye everyone! Silip tayo sa susunod at marami na itong sisiw malamang sa susunod nating silip. Bukas hindi ko siya silipin para hindi magambala si nanay. At sa susunod na mga araw, check ako. Marami na yan. Ay! Okay, abang-abang. Bye-bye!